Isa sa pinakadelikadong libro ang The 48 Laws of Power. Kung gagamitin mo ito, hindi para mangmanipula, kundi para sa kabutihan at depensahan ang sarili mo, nasa tamang video channel ka. Kung gusto mo ng mga ganitong babasahing libro para mas maging matinong tao ka kaysa sa iba, nasa comment section ang link kung saan ko ito nabili. Law 1. Huwag hihigitan ang amo o pinuno. Ang ibig sabihin ng batas na ito ay huwag mong iparamdam sa nakatataas sa'yo na mas magaling o mas matalino ka kaysa sa kanya. Kapag pinakita mong mas mahusay ka, maaari silang makaramdam ng selos, takot o banta at maaaring magdulot ito ng problema o pagkawala ng tiwala sa'yo. Sa halip, ipakita mong tapat at maaasahan ka, at hayaang sila pa rin ang magmukhang bida o leader. Kapag naging komportable at kampante sila sa presensya mo, mas malaki ang tsansa mong umangat at pagkatiwalaan nila sa kalaunan.